Traidor ka. Talaga palang sagad sa buto ang kasamaan mo.
Irma,
Walang hiya ka. Magkano bang ibinayad nila sa'yo para ibenta mo kami?
pabayaan mo muna ako magpaliwanag.
Ano pang dapat mong ipaliwanag? Maliwanag na ibinenta mo kami. Sarili mo lang ang inisip mo. Pagkatapos ka naming asahan, pagkatapos mo kaming paasahin, ikaw rin palang ahas na tutuklaw sa amin. Mas masahol ka pa sa hayop.
Papa, saan naman natin patitirahin yung mga squatter? Hindi naman pwedeng basta-basta na lang natin paaalisin sila sa tinitirhan nila.
Bakit ba sila ang iniintindi mo? Kung tutusin, dapat pa nga sila magpasalamat dahil matagal na nilang pinakikinabangan yung lupang hindi kanila.
Teresa, tama si Uncle. Kung hindi tayo kikilos at magtatagal pa sila ron, lalo tayong mahihirapang paalisin sila ron.
Pa, I'm not trying to go against what you want. Ang sinasabi ko lang, dapat kausapin niyo sila ng maayos. Kapag ayaw pa rin nilang umalis, saka kayo kumilos.
Kung ako lang, i-demolish ko na mga yan. Pero pagbibigyan kita. Kapag walang mangyari sa pakikipag-usap mo sa kanila, tsaka ako kikilos.
Sige.
Sana araw-araw ganun ka. Alam mo ngayon lang talaga kita na ipagmalaki. Sayang nga lang, wala ako nung mangyari yon. Dahil kung nandun ako, tsak, kasama mo rin ako makikipaglaban.
Totoo? Talagang tutulungan mo ako?
Oo naman. Ngayon pa kaya na alam kong nagbago ka na?
Alam mo, Irma, masarap pala ang hindi kinatatakutan. Masarap pala ang kinatutuwaan ka ng kapwa-tao. Ngayon, pakiramdam ko, talagang ipaglalaban ko kayo. Kahit ibuhos ko ang sarili kong buhay, gagawin ko. Para sa mga kalugar natin. Lalong-lalo na sa'yo.
Totoo?
Oo naman.
Good morning, Pa.
Good morning. Nakita mo na pala yung lalaki ng hold up sa'yo. Bakit hindi mo man lang pinapulis?
Pa, wala namang pulis dun eh. Saka inasikaso ko pa yung bodyguard kong na-knockout.
Naunahan lang ako ng gagong yon. Dahil kulang ako sa ensayo. Hmm. Pero kung nagkataon, bugbog sarado sa akin yun. Isa pa, matalo ko man siya, tagilid pa rin ako dahil nandun kami sa teritoryo niya.
Iho, magagantihan mo rin siya. Magsama ka ng pulis. Ipahuli mo. Ipabilanggo mo para magtanda.
Kung mahanap nyo. Eh, hindi naman nakatali yun eh. Eh kung yun nga lang daga, walang isip. Ang hirap hulihin ng mga yun. Di mas lalo pa ang tao. Saka kaya lang naman sila nag-away dahil nauna si Conrado eh.
Bakit ba, Teresa? Ano ba ipinakain sa'yo ng lalaking yun? Hindi kita pinalaki, hindi kita pinapag-aral para magkasimpatya sa isang magnanakaw. Kung gusto mo, ipasola ko pa yung buong lugar na yun eh, para mahuli lang siya eh.
Uncle, may naisip ako. Pwede natin gamitin yung lalaking yun para mapaalis yung mga squatter na yan.
Ha? Paano?
Uncle, lahat ng tao may presyo. Siya pa kayang isang hampas lupa lang?
Ah, kuha ko na ang ibig mo sabihin.
Sa bagay na yan, Papa, ako na ang haharap. Hindi naman pwedeng si Conrado ang makipag-usap sa kanya. Mag-aaway lang sila. Baka mamaya, makatulog uli si Conrado ng walang banig.
Insa naman, oh.
Kumusta ang lagay ng nanay ko, Dok?
Tatapatin kita. Hindi na simpleng problema ang sakit sa puso ng nanay mo. Kailangan niya ng heart bypass operation. At hindi na pwedeng ipaghintay ng dalawang linggo.
Kung sakali ho bang maoperahan siya, hahaba pa ho ba ang buhay niya?
Hindi ko masasabi. Maselan ang operasyon. Magbabaka sakali tayo. fifty-fifty ang tsansa.
Magkano naman ho ang kailangan kong ihanda?
Siguro mga two hundred thousand.
Ihahanda ko ang halagang sinasabi ninyo. Iset niyo ang operasyon sa lalong madaling panahon.
Okay. I'll go ahead.
Halika dito. Brando? Brando? Brando?
Tubol! Bakit?
Si Brando?
Hinahanap si Brando.
Oh, eh, wala ho eh. Kanina pa umalis.
Saan nagpunta?
Hindi ko rin ho alam eh.
Anong oras siya babalik?
Eh, hindi ko rin po alam eh. Kasi pag may problema yon, walang oras na uwi.
Anong problema?
Nasa ospital po yung nanay niya. Malaking halaga nga po yung kailangan niya para mapa-opera si Aling Luming. Hindi niya nga alam kung saan siya didilensya ng pera.
Pakisabi na lang sa kanya, napuntahan na lang niya ako bukas ng gabi sa lugar na ito at lulutasin ko ang problema niya.
Oo, sasabihin ko.
O sige, alis na ako.
Ma'am, hatid ko na kayo sa kotse niyo. Halika kayo, ma'am.
Salamat. Sige ah.
Oh, ba't mukhang konti ang pinamili natin ngayon, Aling Uring?
Ay, ito lang ang kaya eh. Inuna ko lang talaga yung mga kailangan sa bahay.
Bakit? Ano nangyari?
Sa isang linggo pa ang sweldo ni Mister.
<laughs> Ang budget.
Ay, sinabi mo pa.
Ate, ate!
Oh, Boyet, ba't ka nandito?
Ginigiba ng bulldozer yung mga bahay sa atin.
Ha? Anong ibig mo sabihin walang nagawa si Brando?
May nagawa siya, ate! Kasama niya yung demolition team. Nananakot sila ng mga tao. Kaya nag-iiyakan na lang sila.
Ha? Pa- paano niya nagawa yun?
Pero paano na kami? Paano?
Chairman, hindi naman sa pumapanig ako sa kanila. Pero kahit anong gawin ninyo, talo kayo. May court order na na i-demolish kayo dito sa lugar na ito. Chairman, kailangan natin sundin ang batas.
Pero winasak na nila lahat yan eh! Saan kami titira?
Ihanap nila kayo na maayos na malilipatan. Bibigyan kayo ng paggastos para sa paglipat ninyo.
Mali! Hindi ka naman ganyan! Ano ba nangyari, Brando? Ano? Bakit? Anong pagkukulang namin sa'yo? Anong masamang pakikisama namin sa'yo? Bakit mo kami ginanito? Bakit?
Brando, ba't nagkaganito? Ba't bakit mo kami pinabayaan? Ano nangyari, Brando? Meron ba kaming masamang pinakisama sa'yo? Magsalita ka, Brando! Meron ba? Ano?
Traidor ka. Talaga palang sagad sa buto ang kasamaan mo.
Irma,
Walang hiya ka. Magkano bang ibinayad nila sa'yo para ibenta mo kami?
pabayaan mo muna ako magpaliwanag.
Ano pang dapat mong ipaliwanag? Maliwanag na ibinenta mo kami. Sarili mo lang ang inisip mo. Pagkatapos ka naming asahan, pagkatapos mo kaming paasahin, ikaw rin palang ahas na tutuklaw sa amin. Mas masahol ka pa sa hayop.
Alam mo kung anong klase ka? Ha, Brando? Sayang ang pagkupkup namin sa'yo. Ang pagkonsinti sa mga ginagawa mo. Sayang! Alam mo ba kung anong klase tao ka? Brando! Isa kang balasubas! Balasubas ka!
Tama, Brando! Balasubas ka! Balasubas ka!
Hindi ako kasi sama ng iniisip ninyo.
Balasubas ka!
Dok, kumusta ng nanay ko?
Nagkaroon siya ng cardiac arrest. Ginawa na namin ang lahat ng paraan para mailigtas siya, pero nabigo kami. I'm sorry.
<laughs>